Sa pangyayari ngayon, it cannot be but result into our over-reliance on overseas Filipino worker deployment. Ang ekonomiyang Pilipinas ay nakasandig sa
Mhm.
Mm.
remittances ng OFW. Kasi wala naman tayo ditong wealth generating at wealth creating or value creating na mga industriya. Ang ating ekonomiya ay hindi value enhancing, value creating. Hindi ganyan ang pagka-design ng ekonomiya natin eh.
Mm, mm.
Ang ating ekonomiya ay tinatawag nating rentier.
Mhm.
Paano kumikita ang mga kapitalista dito, mga negosyante? Hindi naman sa production. Hindi sila naglilikha ng mga commodities o kalakal.
Mm.
Walang value-adding activities. Ang kanilang economic activity ay almost exclusively nakarely sa renta. Halimbawa, sa lupa.
Mm.
Halimbawa, sa mga build, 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 makikipagkontrata sila sa gobyerno.
Mm. Yeah.
Halimbawa, sa pagpaprivatize ng mga public services.
'Yan.
Mga kuryente natin, pinaprivatize para kumuha sila ng renta, kumuha sila ng rates, ng fees sa mga highways natin, sa toll gate natin, para kumuha sila ng toll gate.
Build, operate, transfer, ganyan, oh. Mm. Mm. Hmm. Hmm, tubig. Hmm.
Tubig. Kamakailan lang, pinaprivatize ang NAIA natin. Bakit?
Mm.
Para sa terminal fee.
Hmm.
Pumapasok si Ramon Ang.
Hindi ba daw sa surot 'yan? Ah, okey, akala ko sa surot, oo.
Oh, ayun nga eh, nakakatawa dahil nagpapalabas na sila ngayon ng mga negative campaigning.
Hmm. Oo. 'Yan, oo.
Ginagamit nila yung mga surot-surot, alam na alam mong PR para ma-justify yung takeover ni Ramon Ang doon sa NAIA.
'Yan, oo. Mm. Oo. Palitan na, oo.
So nandyan ganggaling ang kanilang yaman. Eh hindi yan value adding.
Mm.
Hindi yan nagke-create ng jobs.
Mm.
Hindi yan nagke-create ng commodities. Hindi yan nagke-create ng wealth. So ano ngayon ang nangyari?
Mm.
So kailangan natin mag-rely sa ating mga OFW. Dahil kung ang yaman ng mga kapitalista at negosyante natin ay hindi value adding, kailangan mo mag-deploy ng mga manggagawa sa ibang bansa para magpadala ng remittance.
Mm. Mm. Na kumuha ng yaman nila, oh, maipadabalik sa atin, 'yon.
Kung walang OFW, bagsak na ang
Mhm.
Mm.
ekonomiya ng Pilipinas. Bagsak.
'Yan.
So definitely, kahit ano man ang lip service na sasabihin ni Bongbong Marcos, alam naman niya ang realidad.
Mm.
Kahit anong sabihin niya na magbumalik kayo dito sa Pilipinas, di ba?
Oo. Oo, naku, oo, naku, oo.
Alam niya naman niya na yan ay empty na pagsasalita.
Mm, mauubos yung budget natin.
Yan ay maganda bilang rhetoric. Pero ang realidad, over-reliance ang meron tayo sa OFW.
Oo.
Kasi kung hindi, bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. So hindi Tallano Gold ang will keep the Philippines afloat.
Mm.
It's not the Tallano Gold.
Oo.
It is our OFWs.